Alright. Dito tayo ngayon sa may Snow Frill. Sana may sale ngayon. Okay, let's go. Alright guys, good day. So welcome back naman sa aking channel. So dito tayo ngayon sa may isang, uh, ito kilala to eh, Snow Frill to eh, sa Canada eh, marami to eh. Yeah, so anyway, nandito tayo sa Toronto. So maraming uh, mga branch to. So ngayon, naghahanap kami ngayon ng mga sale. So usually kasi, pumupunta kami dyan uh, pag may sale. So ngayon kasi, um, usually end of uh, yung holiday ng mga Jewish, nagbebenta sila ng mga like uh, chicken or anong mga pangangailangan sa bahay, uh, nagsisale sila. So anyway guys, puntahan natin kung anong makukuha nating uh, mabibili natin. Okay, let's go. So papasok na tayo. Yeah. So ang bungad agad yung mga prutas eh. Tingnan natin. Tawag nito, store people four nine nine. Ano tawag nito? Nectarines. Nectarines ba? Oh. So, yan guys, mga prutas. So, dami mga vegetable pala dito. Ayan, yan, mga sale nila guys. Ayan, puro sa mga ano to ah, vegetable. So, wala akong nakitang sale guys ngayon. Ayan, tingnan nyo itong mga, tumingin na lang kayo. Ayan. So, ikot pa tayo. So, malaki to ah. Yeah. Oh, so ito yung mga sa bakery nila. Ito yung section nila. Yeah. Puro mga tinapay. Yeah. Always three fifty. So, ito yung mga, uh, kung gusto mo bumili ng mga drinks o ano ba to? Ito yung mga frozen na isda. Bone bits. Ito yung mga juice. Dito naman sa section na to, yun, pag bumili kayo ng mga cheese, yeah, dito hanggang sa dulo yan. Halo-halo to guys. May mga yogurt. Yeah, yeah, may mga juice. Yan, so ito. Yeah, ayun, yogurt din to guys. Two dollars. Ano itong two dollars? Cream crackers. Oh, yeah. Ito naman. Ito na to. Ocean salmon roast. Kano yan? Four more nine.
Oh, ito yung kosher guys. seven four nine, one fifty kosher to ah. Yan, ito yung mga salmon nano. Yan, kosher. So, doon pa tayo, usad pa tayo. Yan, ito yung mga salmon, no. Mahal pala. Yan, so dito, yan, mga juice to. One bit. Yan. Yan, so nilalagay sila ng soda milk. Yan, din eh. May juice. Yeah, so dito yung guys, yung mga milk. Milk. Yeah, one bit. Yeah, two ninety-nine. Ano ba to? Yung mga juice pa rin. Yeah, ito yung mga manok. Corn. Yeah. So, walang sale yung manok guys. Wala. Wala ngayon. So, yeah. Ito tayo. Ah, ito may mga chicken. Pero kasi yung yellow tag, close size of thirty, may, may sale pala. Yeah. So, wala masyado. Yeah, kasi pag naka-yellow yung ano, love size yan, meron. Dito yung mga frozen foods naman to guys. Yeah, ay mga yogurt again ito. Ikot pa tayo guys. Yes. Yeah, dito. Yeah, mga chicken. No, may thirty percent. thirty percent. Yeah, may mga thirty percent yung chicken guys, no. Yeah, may thirty percent off. Yan, oh. thirty percent. Yeah. So, hindi lahat. Yung mga ito, milk. Yeah. Kosher. So, meron sila mga ito dito guys, yung kosher foods. Yeah. Yung mga ano naman dito. Yung mga, uh, mga noodles. Yeah. Yan. So, ikot tayo. Kabila. So, yeah, balik ulit tayo sa may anong section to, mga kosher to. Yes. So, mga yung carrots nila. A pound to, two seven seven. Save three dollars. Yeah. So, yan na guys. Ikot pa tayo. Hindi naman to masyado ang kalakihan. So, ayun, tawag niya.
Yeah, so yeah, may mga flowers pala dito guys. May mga uh, oh, yeah, mga sabon din. Sugar dito. Yan. Yan, mga ano to. Sunlight. Yung mga flowers nila. Wala. Meron, oh. Kasi dati dito yun eh. Oo. So, naghanap ako ng uling para sa pang-barbecue guys. Dati kasi dito yun. Oo, oo. Sana meron. Yeah, so, yeah, dyan yung dati eh. Yung mga bulaklak na, ubos na. Yeah. Kasi malapit na rin winter eh.
Dito yan dapat wala.
Oo, wala. Oo. Oo, sige. Salamat. So, wala na silang uling ngayon dahil magwi-winter, mag-ano na, malamig na eh. Bihira na yung bumibili ng uling. Kaya wala guys. So, lalabas na tayo. Ito lang yung mga paninda nila. Yan, hindi masyadong kalaming maraming tao ngayon. Yeah, ito by section, by aisle. By, by aisle kasi yung mga paninda nila. Oh, sorry, it's okay. Ah, bangga ko pa yung ano. Yeah, so ito guys, yung mga kung gusto niyo humanap ng mga ano, um, hanapin nyo lang yun, yung by aisle yan. Yan, kung ano yung gusto yung mga produktong kukunin nyo. Kung ano yung uh, gusto nyong bilhin. Yan. So, nandito lahat. Di ko naman pwede isa-isang basahin yan. Yeah, ganun na lang dito guys. Basahin nyo, may mga number, may mga aisle. So anyway, lalabas na yata tayo. Yeah.